Lakers debut ng mga bagong Lakers player at mukhang may chemistry agad sa kanilang teammates pero nangangapa pa rin. At itong si Austin Reaves abay walang takot, nakipagsabayan sa star player ng Cavs na si Donovan Mitchell, bakbakan ang two teams. Unang game ng New Look Lakers after the trade, tatapatan nila ang number 1 team at ang hottest team sa buong NBA na Cleveland Cavaliers. May upset ba na mangyari or easy win ito para sa Cavs? Well, start na agad tayo mga idol in the first quarter. As expected, ang opensa ng Cleveland dito ay talagang unstoppable. Nakukuha nila ang gusto nilang kuhanin. Pero buti na lang, andyan si LeBron James para sa Lakers. Buhat mode ang 40-year-old LeBron at 8 points agad ang ambag para maging 19-12 ang score natin. Napapailing na nga lang din siya dito. Itong si DFS pinasok na at the 6-minute mark at halatang medyo ilang pa sa pinapatakbo ng Lakers, which is expected naman. Pero meron nga siyang nice play na ginawa dito after ng airball ni Anthony Davis, tapos sinamahan pa ng nasty move ni Austin Reaves dito. And surprisingly, ang Lakers dito ay nakadikit lang dito sa number 1 team in the NBA. Sumubok ulit dito si DFS ng first 3-pointer niya, kaso namintis niya nga yan. Tapos ito namang si Shake Milton mga idol, pagpasok abay 3-pointer agad ang tinulong dito sa Lakers at tuluyan na rin silang nakadikit dito. At ang score nga natin ay 34-30 after the first quarter. Second quarter natin, depensa ng Lakers gumanda na dito. At itong si Shake Milton, nice rebound over sa 7-footer na si Mobley. And si Austin Reaves, grabing hesi move ang ginawa dito. Sinamahan pa ng layup na itong ni Dalton Knecht. Timeout dyan ang Cleveland Cavaliers. Pero after the timeout, abay dito na nga kinuha ng Lakers ang kalamangan. Dunk ni LeBron James, tapos natuwa pa sina DFS after ng and one play ni Austin Reaves. Pero not so fast, sabi ng Cavaliers, at agaran nga nilang binawi ang kalamangan na nagresulta nga ng timeout para dito kay Coach Redick. At sa last minutes natin, naging back and forth ng ating laban kung saan ang mga dayo dito patuloy na hinawakan ng kalamangan. Ang score natin after 2 quarters, 58-53. At sa ating third quarter naman, back and forth ang ating laban. Sa umpisa mga idol, kung saan parehas na magandang takbo ng opensa ng two teams, walang masyadong depensa. At napa-timeout ang Cavs dyan. Close game lang tayo, 65-63 after ng 5 minutes of playing time. Then after the timeout naman, abay pinaulanan nga ng 3-pointer ni Max Strus ang Lakers defense. Tatlong sunod ang ginawa niya, lumobo na sa 12 ang advantage nila dito. Si Coach Redick naman ang tumawag ng timeout dyan. At maganda naman ang naging respond ng Lakers dito. 10-0 run ang kanilang pinakawalan kaya hindi napigilan ng coach ng Cavaliers. Tumawag din sila ng timeout muli, gumawa ng adjustment sa depensa. At yun nga ay nagresulta na maganda nang dahil nabalik nga nila sa 9-point lead ang kanilang advantage over the Lakers after 3 quarters, 87-78.
At sa ating fourth quarter naman, Donovan Mitchell take over mode dito sa first minutes natin. Tinulungan pa ng kanyang mga teammates kaya naman lumobo na sa 16 points ang kanilang advantage. Pero itong si Austin Reaves, pagbalik niya sa court, abay binawian itong si Donovan. Take over mode din ang kanyang ginawa, parang siya tuloy ang star player ng Lakers. Dinikit ang kanyang team. At sa bully ball layup nga dito ni LeBron James mga idol, naging 8-point game na lamang ang laban na pa-timeout bigla ang Cleveland Cavaliers, 112-104 ang score with 3 minutes left. At sumubok pang Lakers hanggang huli mga idol, kaso masyadong malakas ang team ng Cleveland Cavaliers. Kahit ang grabing performance ni Austin Reaves hindi nga umubra, panalo ang Cleveland sa laban ngang ito.